Time check dito ay 4:20 na ng hapon. Ang aking ulam pala for today's video ay hamor fish na niluto siya sa krema. Katig ano, krema. With creme. Creme? Cream. Sino hada? At ang ating ano, ito, kanin na tira ito ni ng amo. Sayang na itapon. Kakainin natin. Ano mga palangga ang ulam niyo? Ako kay fish, kain tayo. Sarap. Itong isda kasi na to, 2 days na ito sa taladya. Kasi 2 days, hindi, kahapon lang pala to, sorry. Kahapon lang to tapos niluto ng tagaluto namin para kay Mama Kimber, kaya lang hindi niya kinain. Sarap. Kaya ako na lang kakain sa itapon. Meron ko ditong battle dakos. Hindi ko alam kung ako lang ba o kayo din minsan. Minsan may mga time na gusto nyo ng maanghang. May time din na ayaw ko din ng maanghang. Comment down below kung ganyan din ba kayo. Bumaba yung aming tagaluto kasi nag-order yung amo niya ng salad, pagkain. Hindi kasi nagluto ng pagkain ng amo niya. Kaya sabi ng amo niya, mag-order siya. Niya, order siya. Ang in-order niya ay may salad. Tapos yung salad, walang sauce. Hindi, ano dun? Ano talaga siya, gawa siya ng sauce. Ngayon, magawa siya ng sauce. Masarap siya pag anghang. Battle dakos. Hindi na siya. Hindi kasi siya pwedeng makita. Kaya wala siyang hijab.
Mga tao.
Ha?
Kaulugtasan man sila mga tao. Magkuhan sila sa rakas, pero wala ko'y dressing. Nya, sosyalan man akong alaga kay basta roka gani, jarjer.
Nag-ano siya na.
Mangita gina siya balsamic. Nya wala may balsamic.
Ano, dira ron?
Nya yung balsamic hurot naman.
Ya. Hindi maadi, ano lang siya. Adi sauce.
Nya unsa man imong ginabutan sa jarjer balsamic. Nya wala may balsamic. Hurot naman sa mahimo nako. Mahal ba ang balsamic? Di kita mo palit si Mama Gadnana. Nagkataon lang nga nag-upod mi sa Jamia, nakakita ko balsamic, nagpili-pili ko baratuhon. Nya baratuhon na to, hapit magtukidi. Basta nga na lang yung presyo, wala na, nga na. Basta si orang akong kuyog.
Namit ang isda.
Namin, di ko ganan sa yaha. Ano, wala ko siya ginapansin.
Namit siya.
Herbs nga, herbs, herbs. The herbs, the herbs. The herbs gikuha ni.
Herbs pala yun. Akyat na siya. Pag-akyat na doon, hintayin niya pa yung amo niya matapos ang kain. Doon siya hanggang matapos yung kain ng amo niya. Para makuha niya kaagad yung kinainan. Ito kasi yung mga amo namin kumakain sa kanilang kwarto, sa kanilang kwarto. Bumababa lang yung mga amo namin. Kung Friday. Minsan Friday hindi pa. Sarap.
Yung isda kasi na to, pag hindi ka marunong magluto, yung magiging outcome niya ay malangsa. Pero ito ngayon, hindi siya malangsa. Parang sisingutin ako. Ito yung aking tubigan. Ito na lang yung tira sa tubig ko. Water is life, lalong-lalo na ngayon dito na mainit. May isa pang natira doon. Ulamin ko ng bukas. Malaking hiwa kasi. Kung sa atin ay fish, fish fillet. Siguro mahina yung aking boses kasi naka-on yung aming exhaust dahil sa isda. Para hindi maamoy dun sa sala yung isda kasi dito ko lang din pinainit sa microwave sa taas. May amo kasi kami dito na hindi nakain ng isda. Kaya ito. Solved na ang ating lunch for today. Bilang isang OFW, kailangan natin minsan na magiging wise. Wise in a sense na in a right way. Kagaya nito.
Yung ulam ko kanina ay ulam yun ni Mama Kibir na hindi niya kinain. Tinago ko. Tapos yung kanin, ito yung kanin na sobra ng isang amo din na kinain niya ngayong lunch lang. Hindi niya naubos yung kanin niya. Yun ang kinain ko. O, di ba? Walang problema. Ganun yun. At hanggang dito na lang. Bye-bye and masalama.